Ngayong araw na to ay tapos na gawin ang townhouse ko at may gagawin tayong malupitang prank sa nanay ko dahil ngayong araw, ang Team Aga ay lalayas na ng bahay. Mami! Mag-impake na ako ah.
Saan ka pupunta?
Punta na ako sa townhouse.
Eh, ba't ka mag-impake? Di ba gagawin mo lang off working area?
Hindi, doon na ako titira.
Paano ka doon titira, Aga?
Di ba lagi niyo naman ako, lagi kayo nagagalit sa akin? Edi, doon na muna ako. Oh, ba't kayo umiiyak, Mami?
Ano ba yan, Aga? Alam mo, Aga, sinasabi ko lang yun sa'yo. Pag nagagalit ako, pero hindi naman ibig sabihin, pinalalayas kita.
Pabalik na naman ako after siguro three to six months.
Tanga, g*** ka ba?
Bye, Mami.
Napakatagal nun.
Bye-bye, Mami.
Walang inang gusto kayong palayasin. Balik mo yan sa cabinet.
Kailangan ko na rin talaga umalis, Mami. Feeling ko kasi minsan nakabala na ako sa inyo.
Bahala ka.
Thank you sa lahat, Mami. Thank you sa lahat ng ginawa niyo sa akin. Sa pag-aalaga, you're the best mother. You know, I love you, Mami. Mag-iingat kayo, alagaan niyo sarili niyo.
Darating ang oras na talagang hihiwalay kayo. Pero ito hindi pa dapat kasi binata ka pa.
Ngayong araw na to ay tapos na gawin ang townhouse ko at may gagawin tayong malupitang prank sa nanay ko at titingnan kung ano ang magiging reaction niya dahil ngayong araw, ang Team Aga ay lalayas na ng bahay. <laughs> Alam niyo naman guys na madalas sinasabi ng nanay ko na gusto niya na ako palayasin kasi napakakalat ko sa kwarto, lagi ko siyang pinagtitripan at matigas yung ulo ko. Well ngayon, titingnan natin kung ano talaga ang totoong magiging reaction niya pag sinabi ko na Mami, aalis na ako ng bahay. Titira na ako sa townhouse. Let's go! May dala akong maleta. Ngayon mag-iimpake na tayo ng mga damit. Nasa kwarto lang si Mami, no? Mm. Uh, nasa kwarto lang si Mami. Tingnan natin mamaya magpapaalam na tayo sa kanya. Team Gina, I guess this is goodbye for now. Pero, prank lang yun. Ay, teka. Bago muna tayo mag-impake, magpaalam muna tayo kay Mami. Kunyari magpapatulong tayo. Mami! Mag-impake na ako ah.
Saan ka pupunta?
Punta na ako sa townhouse.
Bakit, bakit, bakit ngayon? Eh, bakit ka mag-impake? Di ba di ka naman magdadalang gamit?
Ito turn over na yung townhouse ngayon, di ba? Makukuha ko na yung susi.
O, di, di ba, di ba gagawin mo lang off working area?
Hindi, doon na ako titira.
Paano ka doon titira, Aga? Hindi.
Tulungan niyo ba ako? Mag-impake ako.
Bakit ka doon titira, Aga? Di ba usapan natin working place mo lang?
Oo. Pero kasi, di ba lagi niyo naman ako, lagi kayo nagagalit sa akin. Di ba, nagtitrip, ganun. Sabi niyo, makalat ako sa bahay, ganyan-ganyan. Edi, doon na muna ako. Siguro mga two months, three months.
Bahala ka. Bahala ka.
Tulungan niyo ba ako mag-impake?
Hindi, meron akong kausap sa credit card. Meron akong inaayos. Kasi alis ako ng four eh.
Oo. Impake na ako.
Sige, ayu- ayusin ko yung bangko.
Gusto parang naiyak si Mami.
O dahil dyan, tuloy ay <laughs> bakit?
Baka tuluyan na akong hindi makabalik ah. Kailangan lang natin ng mabigat. Huwag na natin lagyan ng damit kasi prank lang naman. Oh, ba't kayo umiiyak?
Eh, di ba sabi mo working place mo lang yun? Ba't doon ka titira?
Eh, di ba nga, para rin ano, makapag ano, para hindi na wala na nagkakalat sa bahay, wala na maingay. At least wala na kayong stress, wala na kayong masyadong papakainin. Di ba? Ba't kayo umiiyak, mami?
Alam mo, Aga, sinasabi ko lang yun sa'yo. Pag nagagalit ako, pero hindi naman ibig sabihin, pinalalayas kita, tanga ka ba? Dalawa lang kayo magkapatid, bakit gugustuhin ko umalis kayo? Yun, tinayo mong congressional, para lang ano yun, working place mo. Walang mag-aasikaso sa'yo doon.
Wala, hindi. Pwede naman kumuha ng helper dun. Babalik rin naman ako after siguro three to six months.
Tanga, g*** ka ba?
Bye, mami.
Napakatagal nun.
Okay.
Alam mo, kahit ano pa sabihin ko sa'yo, walang ibig sabihin yun. Walang inang gusto kayong palayasin.
Hmm.
Kami kasi mga mami.
Sasama ko rin si Rick kaso wala na rin siya sa bahay.
Siyempre, kasama mo yan, editor mo yan eh. Sino mag-shoot sa'yo?
Oh, ba't kayo umiiyak, mami? Ba't kayo umiiyak?
Eh kasi, kala mo kasi, pinapalayas kita, hindi kita pinapalayas.
Oo, di ba lagi sinasabi, Aga, magkalat mo sa kwarto, tas ang ingay nyo, at least wala nang maingay sa umaga, wala nang makulit, wala nang nantitrip sa inyo.
Hindi mo naiintindihan. Aga, kahit manermon pa ang mga magulang mo, mga mother, kami, mga mami, pero hindi ibig sabihin nun, pinapaalis kayo. Hindi ibig sabihin nun, na may misinterpret mo ko.
Eh, kaya ako,
Ang sinasabi ko sa'yo, ligpit mo yung kalat mo, pero hindi ko sinabing lumayas ka.
hmm,
Kaya hindi mo kang titira doon dahil walang mag-asikaso sa'yo. Gawin mo lang working place mo yon.
di, na-schedule ko na eh. Uh, kaya ako nga pinagawa yung townhouse kasi alis na talaga ako eh. Ito na yung huling vlog ng Team Aga tsaka Team Gino muna, uh, bago mag... After nito, mag-focus muna tayo sa, mag-focus muna ako sa, sa mga vlogs, ganyan na pwede ko gawin, tapos yung business na itatayo ko. Pwede na kayo mag-focus, at least wala na, payapa na dito sa bahay, wala nang maingay. Andiyan pa naman si Aldrich eh, diba? So,
Hindi kayo pwede maghiwalay magkapatid.
bakit naman?
Alam mo, Aga, hanggat wala ka pang asawa at si Aldrich, gusto ko dito kayo tumira.
Eh, ba't ko pa pinagawa yung townhouse?
Kasi, yun, magiging working place mo lang yun. Huwag tayo, hindi tayo pwedeng maghiwa-hiwalay hanggat hindi ka nag-asawa o si Aldrich.
Di, mami, ito talaga yung, ito talaga yung plano ko.
Alam ko darating ang oras mag-aasawa kayo. Yun yung time na hihiwalay kayo sa bahay.
Hmm. Hmm.
Pero ngayon, hindi ka hihiwalay. Dito pa rin ang bahay mo. Working place mo lang yan. Ibalik mo lahat yan. Kuha ka lang ng konting damit para lang yung sa araw-araw pag pupunta ka doon.
Working ko lang.
Ibalik mo yan sa cabinet.
Kailangan ko na rin talaga umalis, mami. Para hindi na ako, hindi na ako abala sa inyo. Feeling ko kasi minsan naabala na ako sa inyo.
Wala ka.
Bye, Mami. Mami, pero mag-usap pa naman tayo.
Bahala ka, Aga. Basta ako hindi ako pumayag. Hindi ako pumayag na doon ka titira sa pobre.
Alam ko naman mamimiss niyo ako. Mag-message na lang ako, okay? Papadala ko kayo food minsan. Thank you sa lahat, Mami.
Basta ako hindi ako pumayag.
Team Gina na lang.
Bitawan yung kamay ko.
Team Gina. Team Gina na lang ang sakalam. Team Gina na lang ang sakalam.
Kung gagawin mo yan, Arby, ay Aga, bahala ka. Pero ako hindi ako pumayag. Kasi hindi pa ito yung time na humiwalay ka sa mommy daddy mo. Kasi wala ka namang asawa. Hindi, hindi ka naman pa mag-asawa.
Hindi, mag-ano na ako eh, mag, ano, adulting.
Kahit na Aga, hindi mo kakayanin.
Pero Mami, thank you sa lahat. Thank you sa support all these years. Ngayon, malaki na anak nyo. Kaya ko na. Thank you sa lahat ng ginawa niyo sa akin. Sa pag-aalaga, kahit minsan masungit at mataray kayo. Dahil minsan di ko na kaya, hindi ko nakakayanin yung ingay niyo, kayo yung alarm namin sa umaga. Pero you're the best mother. You know. I love you, Mami. Mag-iingat kayo, alagaan niyo sarili niyo.
Ah, nagpatawa mo nga ako.
Bye-bye, Mami. Huwag na kayo umiyak, Mami. Hindi naman ako mama. Ano ba yan? Now, on to our next chapter, Choi. Let's go home.
Kinakaya siya umiyak si Mami na malala. Lagot tayo.
So yun guys, lilipat na kami sa aming bagong tahanan. And siguro mawawala ng konti ang Team Aga versus Team Gina kasi aalis na ako ng bahay. Tuluyan na ako na palayas. Yan. This is it. Let's go. Bye, Mami! Ano nga sinusundan niya? Aminin na kaya natin. <laughs> Ay, si Puma pala. Ay, si Puma nalungkot nila. Oh, Puma, baby. Oh. Mami, ano ginagawa niyo? Bakit tulala kayo dyan? Umalis-alis na ako. Diyan pa rin kayo.
Pag ginawa mo yan, Aga, hindi na tayo mag-uusap.
<laughs>
Kasi it's not the right time. Not yet the right time.
Ba't kayo umiiyak? Ba't kayo umiiyak?
Kasi hindi ka pa dapat humiwalay sa magulang mo. Kasi hindi, wala ka pa asawa.
Hindi. Alam niyo ba?
Parating ang oras na talagang hihiwalay kayo. Pero ito hindi pa dapat kasi binata ka pa. Kailangan sama-sama pa rin tayo ng mga kapatid mo, ng daddy mo.
Oo. Oo nga, oo nga, alam ko nga yun, Mami. Kaya nga yung laman ng maleta ko, ipapalaundry ko lang yun, babalik rin ako. It's a prank! <laughs> It's a prank!
Umalis ka nga dyan, hindi mo.
Ang
<laughs> Ito ata yung pinaka-emotional na prank. Hindi naman ako aalis, mami. Alam niyo naman na pang work lang yung pinag-usapan na natin eh. Naisip ko lang kung ano magiging reaction niya kung sabihin ko na aalis na ako.
So yung maleta mo, anong mga damit nun, marumi?
Marami lang, ano de, ano yun yung mga ilalagay ko sa laundry, papali, ipapalaundry ko. Malinis na.
Ano ka talaga? Umalis ka nga sa harapan ko. Sige, magpa-laundry ka na.
So guys, may Team Aga at may Team Gina pa rin. At Team Aga, feeling ko plus five points to. Pero napahiya ko si Mami. I'm sorry. I'm sorry. Hindi naman ako aalis. Hindi to pa rin ng Team Aga, Team Gina. At si Rick, hindi rin siya aalis. Wala pa nga siyang inimpaking maleta, oh.
Wala.
Oh, wala. <laughs> Team Aga lang.
Team G na lang sa kalam. Umalis ka nga dyan.
Team Gina sa kalam, tapos iyak-iyak kayo. <laughs> Woo! Let's go, Team Aga! Ano mababawi ng Team Gina dyan? Let's go. Pero guys, alam niyo naman na love ko si Mami, kaya hindi ko naman gagawin yun. Kung talagang aalis naman talaga ako ng bahay, magpapaalam ako na maayos sa nanay ko. Kaya ito ay for the prank lang. At sure na sure ako, based sa reaction ng nanay ko, naka five points tayo ngayon. Bawi-bawi rin, Team Gina.